Hi guys! Good afternoon everyone! Nandito na naman po ang inyong cute na vlogger. It's me, <laughs> Char lang. So ayun mga guys, no, for today's video mga guys, no, i-flex ko po sa inyo ang ating pong miracle fruit, no. Tinatawag nilang calabash fruit. So alam niyo ba mga guys, nung una ko po itong makita mga guys, no, talagang na ano ako ba, na-amaze ako. Sabi ko, ano klase kaya yung prutas ito mga guys, no? So hindi ako akalain na talaga palang marami palang benefits ito mga guys, no? So sa iba kasi mga guys, no, hindi po nila alam na ito po pala ay nakakain mga guys. So sa aking pong pagre-research mga guys, no, ito po pala ay ginagawang juice. At saka alam niyo ba mga guys, no, napakarami pala benefits po ito sa ating katawan, o diba? Kaya so ang prutas na to pala mga guys, no, ay hindi basta-basta. Marami po tayong health benefits po na makukuha dito. Kaya research, research din pag may time. Thank you for watching!